Kanina, nakausap ko sinalubong ako ng isang lay minister, si Kuya Emerson, at naalala niya nung ako ay nagbigay ng homily tungkol sa Santo Niño. At ulit-ulitin ko ito dahil ito yung aking karanasan sa mahal na Santo Niño. Nung ako daw ipinanganak, bago ako pinanganak, ang aking mga magulang ay humingi ng lalaking anak. So, there are three sisters ready na una sa akin. So, humingi ang aking nanay at tatay ng lalaking anak. So, may isang nagbebenta ng image ng Santo Niño at sabi nga doon, tayo Pilipino ay mahilig sa paniniwala na kung bibilhin mo ito, nagkakaroon ka ng anak na lalaki. At ganun nga ang nangyari sa akin. Ako ay pinaglihi sa Santo Niño, kaya maliit din ako ngayon hanggang ngayon. So, hindi pa yon ang nangyari. Nung ako'y pinanganak, ako ay na-diagnose na may sakit sa dugo, yung leukemia. At ang aking nanay at tatay ay alalang-alala dahil sa aking sakit. So, the medicine na ibibigay sa akin ay operation, yung bone marrow transplant. Pero noong panahon na yon, yung 1984, so alam niyo na ang aking edad, 40, hindi pa advance. Maaring ikamamatay ko ang bone marrow transplant na yon. Kaya hindi pumayag ang nanay ko, with pananalig sa Diyos pa rin ang kanilang iniisip. At ang aking nanay at tatay ay may debosyon sa Santo Niño. In Davao City, we have the Santo Niño Shrine in Matina, Davao City. So ang aking nanay at tatay ay palagi doon nagdidebosyon. And so, what happened? Ito, nandito ako ngayon, nasa harap nyo, magaling na, salamat sa Diyos, at ako nga ay naging pari din upang ialay ang aking sarili sa paglilingkod sa Diyos. So yan ang aking istorya tungkol sa Santo Niño. Bawat sa atin ay may mga karanasan, istorya tungkol sa Santo Niño. Na nais nating maging bata, nais nating maging masigla, nais nating maging masaya. Pero sa ating pagtanda, tayo ay nagiging seryoso, nagiging problematic, nagiging matanda agad ang isang tao. Kaya minsan sa buhay natin, gusto nating bumalik sa pagkabata. Kaya kapag meron tayong nakikitang bata sa ating harapan, tayo ay natutuwa. Lalo-lalo na yung mga nanay na expecting a child, a baby for their family. No, lahat tayo ay natutuwa kapag merong bata. Tayo din ay natutuwa dahil tayo ay dumaan sa pagiging bata. Katulad ni Jesus, siya din ay naging bata. Pero siya ay umunlad Dahil sa kanyang magulang, dahil sa kanyang pananampalataya, pananalig sa Diyos Ama na nagpadala sa kanya. Merong sikreto daw sa pagiging bata, yung 7 natural doctors. Kung alam niyo yun, research niyo kung hindi niyo alam. Water, air, sunshine, diet, exercise, rest, at saka tulog. Yan ang sikreto ng pagiging bata ulit. At huwag isipin palagi ang mga problema. Yan ang tinuturo sa atin ng science, ng ating health, at ng ating katawan din kapag tayo ay nagkakasakit. Hinahanap natin ang gamot sa pagiging bata ulit. Pero ano ang sekreto ni Jesus na siya ay naging bata, naging anak ng Diyos sa harap ng tao at sa harap ng Diyos? Sa ating ebanghelyo, sabi dito, that He remained with God or He remained in the temple for 3 days. At sinabi ng nanay niya, bakit mo ginawa ang bagay na ito na maaari naming or sila ay nag-alala sa ating Panginoon? Ano ang sekreto ni Jesus? Siya ay nanatili sa kanyang Ama. Nanatili sa templo upang makipag-usap sa mga tao dahil siya ay anak ng Diyos. Ganun pala ang sekreto ng isang manatili tayong bata sa harapan ng Diyos. Na tayo sana palagi ay nagsisimba, tayo ay palaging nasa Diyos, tayo ay kapiling palagi ng Diyos. Tayo ay magiging bata. Yan ang sikreto ni Jesus. Bakit? Sa pagiging anak ng Diyos, sa pagiging anak tayo ng Diyos, tayo ay palaging naniniwala, nananampalataya at nananalig sa kanyang mga biyaya at paggabay sa ating buhay. Kung walang Diyos sa ating buhay, hindi tayo magiging masaya, magiging malungkot tayo, magiging problemado tayo sa ating buhay. Pero si Jesus, nung siya ay palaging nanatili sa Ama, nananalig sa Ama, siya ay palaging nagiging bata, nagiging anak ng Diyos. When he or we become obedient always to the Father's will, we will always become a child of God, anak ng Diyos. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, tayo ay nagpapasalamat sa Diyos dahil sa biyaya ng kabataan, dahil sa biyaya ng pagiging anak niya. Dahil maituturing natin ang ating mga sarili na bilang bata pa rin, bilang mga anak pa rin, dahil itinuturing natin ang Diyos bilang Ama. Kaya sa araw-araw na ating pamumuhay, ituring natin ang Diyos bilang Ama na lagi nating matatakbuhan, We have this fatherly image sa ating buhay. Pero mas pa ang Diyos magiging fatherly image kasi siya ang magiging tatay natin habang buhay na maggagabay sa ating buhay. Sa atin lang ay manatili tayo sa Kanya upang palagi tayo magiging anak niya, upang tayo ay magiging bata palagi sa harap ng Diyos na nakikinig, nanampalataya, sumusunod sa Kanya. Kaya mga kapatid, Viva Pit Señor Santo Niño, sana kahit wala tayo sa Cebu, tayo pa rin ay maging bata katulad ni Jesus na sumusunod sa Kanyang Ama. Amen.